Sa isang makipot at maliit na barong-barong na tahanan, nakatira ang maglola na sina Pasita, 68 taong gulang, at ang nag-iisa nitong apo na si Michael Galicia.
Ay, nalilibang ka na naman, cellphone. Yun na. Yun na po.
Sa loob ng kanilang tahanan, masasalamin ang kahirapan at kakulangan sa pang-araw-araw na pangangailangan.
One, two, three.
Kaya naman tanging pagpapadyak ang kanyang pinagkakakitaan upang maitaguyod ang kanyang apo. Kwento niya, alas 7 pa lamang ng umaga ay nag-uumpisa na siya sa pagpapadyak kasama ang kanyang apo.
Tapos pag 7, galing na kami, pauwi na kami dito, galing Bicol, papauwi na kami Calauag. Papunta na, papasok na kami dito sa bahay.
Araw-araw niyo po siyang kasama?
Oo, kasi wala naman akong maiwanan. Kawawa naman iiwan ko sa ibang bahay, baka anong mangyari.
Ayon pa kay Lola Pasita, sanay na ang kanyang mga pasahero na lagi niyang kasama ang kanyang apo sa pamamasada ng padyak. Dagdag pa niya, may mga mababait siyang pasahero na nag-aabot ng tulong para sa kanyang apo.
Sabi yung pasahero ko, kawawa naman yung bata, wala nang magulang. Tapos naman, binibigyan man ninda ako minsan 50, pambili mong snack, ganyan.
Sa buong maghapon na pagpapadyak, umulan man o umaraw, ay 200 piso lamang ang kanyang kinikita, na kung tutuusin ay kulang na kulang para sa pangangailangan ng kanyang apo.
Minsan, nagkakayod man po ako, nakaka-200 man ako. Binabudget ko na yan. Bakal akong gatas ni Michael, kung 50 lang. 53 garo ito, tapos sarong Pampers, kape ko, tapos yung bigas ko. Yun, ini-include ko yan.
Magkano ba, Nay, ang pamasahe sa padyak?
10 pesos, isang tao.
Ilan ang capacity ng padyak?
Kung minsan, dalawa, tatlo. Kami sa likodan baga mayroon.
Mag-isa na lamang si Lola Pasita na nagtataguyod kay Michael matapos pumanaw ang mga magulang nito dahil sa sakit.
Patay na po ang tatay niya. Tatay niya, yung anak ko, nahilo po sa trabaho sa Calabanga. Nagpayat po siya. Ito, 2 taon bago namatay si papa niya. Si mama niya, 8 bulan bago mamatay.
Kaya 4 na taon na si mama niya. Buhay pa yung asawa ko.
Ang kanya namang apo na si Michael, simula nang ipinanganak ay hindi na makalakad.
Matanong ko lang na, yung nanay niyo ba ganyan din?
Oo, ganyan ang nanay niya. Ang lahat.
Pati yung sa eyes?
Ang mata niya, ganyan. Nagsugod man sa kanya, bako sa anak ko. <laughs>
Inherited niya sa mama niya.
Ang asawa ni anak ko, nagsasakay sa tricycle, piga-alsa yung bitis. Kasi ganyan talaga.
Ayon kay Lola Pasita, isa lamang ang kanyang pangarap para sa kanyang pinakamamahal na apo.
Po siya, maka-school, maski yaon siya sa wheelchair, aatod-atod ko po yun, ngunyan ma-school siya.
Hindi ka mapapagod?
Hindi man po yun.
Kahit wheelchair everyday sa school?
Oo. Man akong tugang, man akong magulang, ako lang. Kaya pinaano ko po sa kanya, ang hirap ko, gabos kong ano, iuutos ko sa anak ko. Oo, yun ang buhay ko. Maligaya ang buhay ko kasi nalilibang ako, naali ang pagod ko, nagkakarinyo kami duwa, nagkukugos siya sa akin. Ayan. Two, three, four, five.
Kaya naman isa sa kahilingan ni Lola Pasita, tinupad na ng Ako Bicol Party List. Isa si Michael sa maswerteng nabiyayaan ng wheelchair. Kahit puro paghihirap, sakit, at panlalait ang natatanggap nina Lola Pasita at Michael dahil sa uri ng estado sa buhay na mayroon sila, hindi nila iyon alintana. Tunay nga na walang katumbas ang pagmamahal ng isang ina sa kanyang anak. Sa sitwasyon ni Lola Pasita, dahil sa pagmamahal niya sa kanyang yumaong anak na ama ni Michael, ay nagawa niyang alagaan, mahalin, at pahalagahan ang kanyang apo, higit pa sa sarili niya.